Patay.
Dito magwawakas ang kahambugan nyo. Ang yayabang ninyo. Sige, pakita nyo tapang nyo.
Tapos tayo.
Umpisa na natin magdasal, pare.
Tagilid, pare.
Hindi nyo kami kalaban, ha?
Hindi kami makikipag-away sa inyo.
Ano? Ayaw niyo ng away? Eh, paano ba to? Eh, gusto namin makapag-away sa inyo.
Ba? Kilala nyo ba kung sino ko? Allow me to introduce myself. I'm the only son of the mayor here.
Anak ka pala ng mayor eh. Dapat be good.
Sa panahon ngayon, di na uso be good. Para maging bida ka, dapat be bad. Rocky, magpakilala ka nga rito sa mga hikaing ito. Sabi ko kanina, I'm bad.
Oo. Pero me, I'm worse. Parehong polluted ang utak namin.
<laughs> Pare, let's compare our pollutions.
Yo, pare.
Let's start the fight. Sinabi nang hindi kami lalaban sa inyo, pare.
Kailangan talaga kumpare. Tsaka isa pa, wala akong kumpare madurugas. Baba!
Kaming mga pulis, may tsapa para magwala. Kayo, meron ba?
Meron.
Asan?
Ito.
Saan?
Pare! Si Jane! Rocky! Pinatay niyo ang anak ng mayor. Si Jake. Habulin niyo!
May sa demonyo yata ang mga hype na yun ah. Biglang nawala ah.
Si Jake nasa ibabaw ng tulay, baka nakakalimutan mo. Ano sasabihin natin kay Mayor?
Tara!
Ano yun?
Ano yun? Gerardo, mga gamit. Sandali lang.
Joe, ano yun?
Palagay ko sila na nga ho yun. Luisa, pumasok kayo sa loob ni ma'am.
Oo, ah.
Joe, to. Gerardo, iayos mo yung mga bata. O kaya apat, pwesto!
Halika, dito tayo sa itaas. Ay! Ayaw pa mamatay. Diyos ko po, ang pamangkin ko po, iligtas po ninyo, Panginoon. Nasaan kaya yun? Ano ba yan? Ah.
Ah! Lagot ka sa amin ngayon. Atlas!
Magsibalik kayo! Akala nyo kayo! Ay, balik! Balik! Balik, balik, balik! Magsibalik kayo! Meron pa akong isa!
Commander! Mauubos tayo! Marami sila!
Bossing! Bossing!
Akin na. Ano yun?
Nakahanda sila! Nakahanda tayo! Bossing! Mauubos ang Lost and Found Command!
Wala akong pakialam kesa maubos man kayo lahat! Basta patayin nyo sila lahat kayo din! Is that clear?
Mauubos tayo! Kailangan namin ng reinforcement!
Ano, palpak ka na naman? Ang hilig mo talaga sa walang silbi. Ano ba talaga gusto mo mangyari? Puro kay... Ano mangyari sa atin ngayon, ha?
Huh?
Puro ka salita. Ano?
Tayo!
Hoy, huwag mo ako talikuran!
Kabo, tamang-tama yung suit mo. Pamburol. Sumalangit ka nawa. Balot! Oy, balot!
Wala ko nakita. Wala rin ako narinig.
Bakit takot na takot ka?
Ako hindi po, sir.
Eh, naihi ka na sa takot eh.
Hindi po. Pinabalasuso lang po ako, sir. Pinabalasuso lang po ako, sir.
Ba't ganyan ang mukha mo?
Sir, dati na po ito. Talaga ganito po ito, sir. Walang pagbabago, sir.
Pabili nga ng balot.
Oo, oo, oo. Sir, sa inyo na, sir. Sa inyo na, sir. Ay!
Panguna. Wangbo pa.